Sobrang excited po namin ibahagi sa inyo ang Philippine adaptation ng My Sassy Girl. Maraming salamat po.
Yan. Sir Pepe.
Mga kaganapan sa premiere night na pinagbibidahan nina Toni Gonzaga at Pepe Herrera ang pelikulang My Sassy Girl. Dumating sina Toni Gonzaga at iba pang cast sa SM Megamall kung saan gaganapin ang premiere night ng kanilang pelikula. Sa red carpet pa lang, pinagkaguluhan na sila ng mga tao at hiyawan ang lahat. Ang pelikulang My Sassy Girl ay mula sa Philippine adaptation of the South Korean hit film. Ang Philippine movie na My Sassy Girl directed by Fifth Solomon, dating PBB housemates na may kakambal na si Fort at best friend ni Alex Gonzaga.
Nakakamiss mag ganito pelikula.
Right. Fifth, ikaw.
Yes, super excited. Alam ko, talagang marami nag
Nagbabalik ang rom-com queen kung tawagin si Toni Gonzaga sa big screen pagkatapos nag-asawa at nagkaanak ito. Matagal-tagal din na mamahinga si Toni pagdating sa pelikula at teleserye dahil focus ito sa kanyang binuong pamilya. Pag-hosting ng mga programa at sa kanyang YouTube channel makikita si Toni Gonzaga noon. At napauoo siya dito sa pelikulang ito na My Sassy Girl. Dahil ayon pa kay Toni Gonzaga, isa din ito sa mga pangarap niya na magawa noon kaso nag-aasawa na siya.
Maiibigan niyo po ang Philippine adaptation ng My Sassy Girl.
Yes, panoorin natin dahil muling nagbabalik si Toni Gonzaga dahil ito ang
Nireveal ni Alex Gonzaga na halos 2 taon na pala ito sinushoot at ngayon lang ipinalabas sa big screen.
Excited na ba kayo mapanood ng My Sassy Girl? Super excited na rin ako. 2 years in the making na to. So sana po kayo ay mag-enjoy.
Samantala sa labas bago mag-umpisa ang premiere night, todo suporta naman sa pag-entertain ng mga kakilala na dumating para manood sa naturang pelikula ang asawa ni Toni Gonzaga na si Direk Paul Soriano at ang asawa ni Alex Gonzaga na si Mikee Morada. Dumating din sa naturang premiere night ang anak ni Manny Villar na si Senator Mark Villar at ang asawa nito na si E.M. Villar. At marami din mga artista na dumating tulad ni na Senator Robin Padilla, asawa nito na si Mariel Rodriguez, Jolina Magdangal, Melai Cantiveros, Darla Soler at iba pa. Nagpapasalamat naman si Toni Gonzaga sa mga nanood ng kanilang premiere night.
Salamat po sa Lahat ng mga kaibigan namin sa mga malalapit sa aming puso na nakarating ngayong gabi.
At ang cute panoorin ang sayaw nilang dalawa ni Pepe Herrera at Toni Gonzaga.
Look at me sometimes like all you want to do is run.